So hello guys, magandang gabi ulit sa atin. For today's videos ay ang pag-uusapan natin about sa mga watermarks sa mga video. So before that guys, please like and subscribe, follow sa ating page. So simulan na natin ang ating content for today's video. Okay. Ang ating topic for today's video ay about sa watermark sa mga video. So marami akong nakikita mga tanong dito sa platform ni Lolo Met na saan ba daw makikita ang watermark o ano ba itong watermark. So explain ko muna sa inyo kung ano itong water, watermark na ito. Ang watermark na ito ay isang watermark o isang pangalan ng isang application na makikita sa mga video o edit na ginagamit natin sa pagko-content, ginagamit natin sa pag-i-edit. Ang mga watermark na ito ay nagsisimbolo ng pangalan ng apps or application na ginagamit natin. So, paano ba makikita ang watermark? Makikita ang watermark guys kung ito, ang video na ito ay or dinownload mo o sinave mo sa cellphone mo. So, pangalawang reason nito guys, iwasan nating maging watermark ang ating mga video na kinukuha sa mga application o mga platform na ginagamit natin. Dahil hindi po nag-a-allowed si Lolo Mets ng application na may ng video na may watermark. So sana naintindihan, nat-, naintindihan po natin ha. Iwasan ang watermark at pagbigkas sa mga apps or mga wa-, mga platform na ito sa kay Lolo Mets platform. So dito kasi sa mundo ng social media, ang dami kong nakikitang mga content na may mga watermark. So this is a big question guys, kasi we have an may nakita akong mga celebrities or kaya mga, um, sikat na mga content creator, vlogger, digital, digital creator. So, ang daming mga videos nila na may mga watermark na letter T, watermark na letter F, at na letter Y. So, ito yung pama-, ang, tan-, ang tanong ng karamihan. Bakit yung mga content creator na nagsisimula palang bawal maglagay ng watermark? So, ito kasi yung reason ni Lolo Mets. Bawal maglakay, maglagay ng watermark, lalo na pag kay letter T platform. Ah, naintindihan nyo na po guys no seno sa letter T na platform, diba? So, bawal na bawal po yan kasi sa letter T at si Lolo Mets ay magkalaban. So, don't you worry guys, um, meron din tayong platform na bawal, basta bawal na bawal po maglagay ng watermark or bawal mag-upload ng my video na may watermark. So, yun. So, pangalawang question, dahil bakit ba may nakikita ko sa comment section, may nakikita sa baba na will appear When this is online. Will appear in this is online. Yun yung nakikita ng isang content creator pag siya ay nagko-comment. So, yun guys is okay lang. So, wag niyong i-off ang mob, ang, ang internet connection nyo pag magko-comment kayo. Kasi yun yung makikita nyo. So, actually guys, i-reload mo lang ang iyong social media platform or y- yung platform na ito, yung apps na ito, i-reload nyo. Hindi i-refresh kasi babalik sa normal yan, guys. So, don't you worry. Babalik sa normal yan. So, actually, ang dami kong natutunan sa kay Lolo Mets for today's video in just three months kasi um, bawal mag-shares ng video dito kay Lolo Mets pag hindi lang naman importante. So, ba- hindi sinasabi ni Lolo Mets na hindi bawal mag-share ng video. Dapat pag nag-share ka ng video dito sa kay Lolo Mets nga, na platform, isang beses mo lang siyang i-share. Kasi pag sinishare mo siya ng dalawang beses o tatlong beses, ay mag unoriginal content ka or unlimited content. Ganun. So, dapat guys, maingat tayo talaga. So, ngayong araw guys, may natutunan din ako. In just ninety days, at yung may mga violations tayo dito kay Lolo Mets, in just ninety days, mawawala yan. Kasi nagbabago ang nagbabago ang kulay ng dashboard dahil po yan sa mga um, rate ni Lolo Mets. Diyan tinitingnan kung okay ba yung ating ratings. Yan yung tinatawag na um, kung sa, sa school, s-, ano, uh, anong tawag dito? Parang nawala ako sa ano. Basta, parang record siya na dyan mo makikita kung maganda yung performance mo. At wag, don't you worry guys. Kasi yung dashboard natin kahit nagpupula guys, may chance pa rin tayong ma-monetize kay Lolo Mets. Kasi, um, actually guys, hindi naman kasi importante na maging mataas yung ating rating sa ating dashboard. Ang importante po sa atin ay maganda ang ating performance sa ating pagko-content at ang ating performance sa video natin. At sabi pa doon kay Lolo Mets, dapat tayong maging totoo sa ating sarili at sa camera. At huwag tayong magtago sa ano. So, dapat nating alalahanin na yung ang performance natin ay maganda. At saka, huwag natin pansinin kung ano yung mukha natin sa camera na pinapakita. So, don't you worry guys, kasi hinahanap ng tao or ng audience yung mga totoo. Don't you worry guys, laban, go go! Huwag tayong magbitaw kahit nang unrecommendable tayo. So, actually guys, in just three weeks, uh, in just two weeks, recommendable naman tayo ulit. Thank you to. So, ayan guys, na, natut-, na, marami kayong natutunan sa video na ito. Don't forget to like, follow, and subscribe sa aking account, Ken's Vlogs T V. Dito kay Lolo Mets, Ken's Vlogs T V, and kay Letter T, Ken's Vlogs T V. Thank you for watching this video. Bless you all guys.